Magandang umaga, mga idol. Ayan ang kubo ko sa taas. Oh, nagiging gubat na. Pinagapangan ko ng bulaklak. Bagin na bulaklak. Para lumamig-lamig, mainit dito sa tanghali. Ayun oh, puro dahon na. Ayan, kumakapal na. Ayan, may bulaklak ng pailan-ilan oh. Oh, ayun, papunta doon. Pinagapangan ko, mga idol, para lumamig ang taas. Ayan ang aking bantay dito, mga idol oh. Kali. Ayan oh, mga idol, ang aking bantay dito. Ayan ang kwarto ko. Oh, si Kali, ayan ang bantay ko dito. Oh, ayan. Kali. Mga idol, oh, hanggang sa loob na oh, may damo. Malamig naman, mga idol. Nasasangga niya ng init. Naharangan niya ang init, mga idol, para lumamig. Pinababalot ko sa mga bagin. Malaking bagay, nakaharang siya sa init. Yan ang taas oh. Ayan, malapit ko ng palitan yung bubong na yan, mga idol. Puro kalawang na. Ito ang lugar ko. Ayan si Kali oh. Oh, Kali.